Topic po natin ang pitong klasing sakit sa katawan na nararamdaman ng halos lahat ng tao lalo na sa pag-edad mula 20, 30, 50, 60 years old maglalabasan to. Okay, ano tong pitong sakit sa katawan at kailan to lumalabas usually? Okay, unahin natin. Low back pain, number 1, masakit ang likod, 'di ba? Anong edad to? Edad 40s, edad 50s, usually lumalabas yan. Bakit sumasakit ang likod? Siyempre, sa trabaho, lagi tayo nakaupo. Pag nakaupo ka 6 hours, 7 hours sa trabaho mo, humihina ang muscle sa likod. Humihina yung muscle sa tiyan. Tapos sumisikip yung likod, sumisikip itong mga paa natin. Kaya nag-i-spasm yan, kaya sumasakit ang likod. Okay? So, pag mahina na yung likod, sumasakit na yan, delikado na magbuhat. Baka mas lip ka. Diba? So, for low back pain, common yan, 40s to 50s, kailangan mo stretching. Yung mga ganitong stretch na tinuturo ko every morning. Yan, yung mga stretch na pag ganyan. Yung mga ganyan-ganyan na stretch na tinuturo ko. Merong mga knee to chest stretch. Tapos yung massage sa back. Diba? So, low back pain, very common sa ganyang edad. Diyan ang atake. Next, number two. Neck pain, shoulder pain. Ayan, no? neck pain, shoulder pain. Kailan lumalabas yan? Edad ngayon, bago ah. Neck pain, shoulder pain. Edad, teenager. Pwede na. Teenager, 20 to 30s. Teenager to 20s, nag-uumpisa na ang neck pain. Ngayon. Dati, lumang panahon, yung mga bata, teenager, walang sakit sa katawan. Ngayon, teenager pa lang masakit ng leeg. Bakit? Kaka-cellphone, kaka-computer. Dati, nagpapatintero, nagahabulan. Wala, walang neck pain dyan. Oras na mag-exercise ka, matatanggal yan. So, sa mga teenagers, batang-bata pa, problema na sa neck, eh, yung neck pain na yan, palala ng palala. Pagdating ng 50s, 60s, ihina pa ang joints natin dito sa neck. So, paano na yun? Kung bata, bata pala, naka-forward head na tayo lagi sa computer. So, meron tayong mga tips dyan, ba diba? So, two fingers dito, dinidiretso natin, ganyan. dapat. Okay, chin top. Tapos, ganito mga exercise natin for the neck para lumawag. Neck muscles yan, eh. Hinihila ko yung neck muscles, eh. Yan, oh. So, gagawin nyo to Bawas computer, lakad-lakad, ganyan. May mga stretch, dahan-dahan, ginagawa natin. Mga 10 seconds, pag ganyan. Pa side, pag ganun din. Tapos, meron pa ganito. Ano. So, niluluwag yan talaga. Tapos, bawas talaga. Kung cellphone talaga, nakakasakit na leg. Eh. So, dapat siguro, computer na malaki. O iPad, o laptop. Laptop, mahirap din na kaganyan. No? Gusto natin, diretso lang. Eh. Okay? So, yan. Neck pain. Pangalawa. Hindi lang neck pain, pati headache. Mga bata ngayon, 20s pa lang, masakit na ulo. Bakit? Stress sa trabaho, nadidepress, di ba? Ang dami iniisip, di ba? Nang ma-migraine sila, anong gagawin natin for migraine? First, pwede inom maraming tubig. Meron nagma-migraine kasi dehydrated lang sila. Kulang sa tubig, masakit ang ulo. Tapos, masakit ulo, migraine, sobrang stress. Kulang sa tulog. Okay? Another cause ng migraine dito, i-massage lang natin. to Massage nyo lang maigi dito. Pwede yan. Tapos, dito rin. No? Oh. Dito sa ilalim ng eyebrow, maganda yung massage to. Sarap yan. Dito rin sa temple area, may namassage. Minsan, hanggang sa jaw. Dito. Mga may TMJ. Meron yan dito. Tapos, dito sa ulo, hanapin nyo yung mga parang nodule eh. hindi naman nodule may mga flat na matigas-tigas pag buto wala yan Parang may mga laman-laman diyan eh. pag may nakapaka yung laman-laman na parang masakit na masakit na masarap galawin pisil-pisilin mo maganda pa yan nito may may bukol dito yan pisil-pisilin mo pag pinisil mo yan mararamdaman mo dito sa masakit tuloy mo lang yan ayan pinipisil ko dito may radiation eh anong radiation pag pinisil ko to, nararamdaman ko yung pain hanggang dito sa likod. Tumutugon. Ibig sabihin, active to. So, yang, yang yan, pinapalambot yan. Mga 5 to 10 minutes yung minamasage. Tapos, relax. Okay? So, headache, neck, neck pain. Number 2, problem yan. Sa edad 20, teenager, tuloy-tuloy yan hanggang sa pag-edad. Number 3, problem. Ito, pang senior naman itong number 3. Osteoarthritis. Okay? Pang senior na to, mga masakit ang tuhod, masakit ang hips. Actually, ngayon, hindi na senior. Eh. Edad 50s pa lang. Eh. Masakit na tuhod. Eh. Kung masakit tuhod mo, edad 30 pa lang, masyado maaga yun. Baka overweight ka na masyado. So, knee pain, hip pain, or foot pain, masak masakit ang paa. Usually, 50s to 60s yan. Bakit? ah uh, overweight, kulang sa stretch, sumasakit ang tuhod, nabibigat. Mali ang sapatos, matigas ang sapatos. Sabi ko, dapat rubber shoes. O bata pa, dapat naka-rubber shoes. Pag senior, kailangan na naka-rubber shoes talaga para mas stable. Kasi senior, baka matumba eh. ba? Diba? Senior, hirap sa balanse. Senior, hirap sa paningin. Senior, mabilis mabunggo. ba? Diba? Senior, i ingat na sa biglang galaw. 'di ba? Kasi mabilis na siya ma, ma, mapilay. Senior, wag na magbuhat ng mga mabibigat, yung mga nag-iigib, nagbubuhat ng bigas. Hindi na pwede 'yon eh. Dapat ingat na kasi isang injury ninyo kahit anong edad, 40s, 50s, mas slip this lang 'yan. Ayun, halos wala nang repair. Forever na maghihirap ayon natin 'yan, 'di ba? Mahirap 'yung operasyon diyan. <coughs> so number three problem, Knee arthritis, hip arthritis, foot pain. Yan ang problem. Number four pain ng pag-edad. Itong mga shoulder pain. Itong mga shoulder pain, usually mga 40s yan. Itong mga shoulder pain. ba diba? Yung iba sa trabaho, kakaluto. Yan. Sabay-sabay na yan. No? Yan. ano, Shoulder. May iba, hindi natataas. Okay, nagpo-frozen shoulder. So, meron din yan. Meron tayong may exercise for the shoulder ah uh, like ako, nung nakast ako dito, tumigas yung shoulder ko, inaalog-alog yan. Eh. So, kailangan minamassage din yan dito. Tapos, straight back lagi, aware sa posture para hindi mahirapan. So, shoulder pain. Number five. Ito, common to sa babae. ah uh, pelvic pain. Masakit ang puson. Okay? Masakit ang puson, masakit na rin alikod, mga babae, nireregla teenager, edad uh, 18 hanggang 50 hanggang magmenopause, di ba? Yan ang problema nila pag may period. Okay, masakit ang ano. Tapos sobrang sakit. Dapat nga hot pack, minsan exercise may tulong, pelvic pain yan, lalo na kung sobrang sakit. Minsan hindi mo na alam eh, matres ba masakit? May endometriosis ba? May ibang problema ba? may ovarian cyst ba o low back pain kasi nga sa mga babae ito so number 5 pelvic pain number 6 lumalabas to edad 40s alam niyo na to number 6 uh, carpal tunnel usually mga 40s to 50s yan Kakatrabaho, trabaho kakapiga motor kaka -piga, piga yan ang lalabasan to, mga sakit sa katawan natin So, ang treatment sa masakit sa kamay, masakit sa paa, syempre ito, exercise ng kamay. Ito, mga ganito ginagawa natin. Huwag magpapataba pag overweight, uh, naiipit ang median nerve. Masyado maalat kinakain, nagmamanas din yan. Nagmamanas, overweight, mas dito. Okay, huwag iuunan. Okay, huwag may injury. So, ingatan lang natin yung kamay natin. Uh, huwag masyadong magpipiga. Hindi rin maganda sobrang piga. Yan ang mga problem sa carpal tunnel. Saka mga exercise na tinuturo ko. Okay, pwede rin i-massage ang kamay. Ito, minamassage. Oh. Niluluwag yan. Okay, niluluwag to. Niluluwag to hanggang dito. Niluluwag. Yan, oh. Kasama po lahat yan hanggang dito. Niluluwag. Kaya sa akin, massage very important. So, carpal tunnel, number six. And number seven, muscle strain and injury. Yan, ang dami na pipilay, na injury Patanda na patanda, padalas ng padalas Pag 60, pag 20 years old ka, nahulog na pilay, mabilis gumaling, di ba? O na-sprain ka, 20s, 30s, baka tatlong araw lang, okay na Pero pag edad 50, 60 na, ang tagal Minsan, isang buwan, ayaw pa gumaling O, misan ito nga pilay ko anim na buwan ayaw gumaling ang tagal, 'di ba? Kaya kung mayroong pilay diyan, rest mo muna. Pwede mo i-ice, ipahinga mo, pa sa doktor kung may bali, tapos unti-unti binabalik. So, dapat gentle lang tayo sa katawan natin. So, 'yan yung mga problem ng mga pito. Okay? Ulitin ko lang. Uh, tingnan natin by age naman. So, pag teenager to 20 sabi ko, neck pain, headache, common. Pag 30s to 40s, back pain, masakit back pain. Pag 40s to 50s years old, knee pain. Ya, yeah, knee, pati shoulder. Actually 40s kasama na rin masakit ang tiyan. Ito mga ano to, yung mga parang GERD ulcer, naglalabasan ni 40s to 50s. 50s to 60s, osteoporosis, mahina ang buto. Mahina ang buto, oh, pwede na ma-fracture 50s to 60s. High blood diabetes, cholesterol, sakit sa puso, stroke, yan ang binabantayan. 50s to 60s yan. Kaya kung 30s pa lang kayo, high blood na kayo, maaga yon. Kung 30s pa lang, diabetes kayo, maaga yon. Dapat mga 50s to 60s, normal yan. At pag 60, 70 and beyond, ito na nga, pag senior na, osteoarthritis na. Humi, lalong hihina na itong likod. Lalong may problema na tayo sa balance pag uh, senior na, di ba? Tapos bukod dyan, mahirat malabo na yung mata natin. Mabilis na tayo mabangga. Mahina ni pandinig natin. Plus may hilo na ang mga senior. Tapos another problem sa senior, siyempre pag tumatanda, humihina yung utak. Nagkakaroon ng cognitive decline. Yung papunta sa Alzheimer's, papunta sa dementia. Kaya sabi ko, nga wag magre-retire, sige lang trabaho lang ng trabaho, kahit nag-retire ka sa work mo, gawa ka pa rin ng project, maglista, magbilang, kumausap sa tao, maging very, very busy. Okay? Meron kang emotional na meron kang mga kausap para na mas bata sa iyo, para laging may laman, updated ka sa current events, tapos focus tayo sa pagiging healthy, pag senior na, ingat sa hindi ma sa bahay, di ba? Laging maayos sa gamit. Tapos yung mga movement, sabi ko, slow movement, wala na biglang mga twisting-twisting na, na hindi maganda. So, saan po nakatulong to? Nakikita nyo, ganyan talaga ang buhay ng tao. Bawat dekada may binabantayan. Pero lahat man ito, maglakad pa rin kayo everyday. Kahit may masakit, tuloy-tuloy lang yan. Kung mayroong magmamasage sa inyo, every morning mag-stretch kayo. Kailangan yan. Konting tiyaga. Konting tsaga, Panatilihing malakas yung katawan, eat healthy para humaba ang buhay natin. God bless.